Bakit swerte ang pusang may puting kulay? Sa kulturang popular, maaaring may iba't ibang mga paniniwala o pamahiin tungkol sa kulay ng pusa. Sa ilang mga kultura, sinasabing ang puting pusa ay may mga superstisyong nauugnay sa kapalaran. Karaniwang itinuturing na magandang palatandaan ang pagkakaroon ng puting pusa, at ito ay nauugnay sa kapayapaan at kabutihan ng kapalaran. Subalit, ang mga paniniwala na ito ay maaaring mag-iba depende sa kulturang kinabibilangan mo. Ang paniwala na swerte ang pusang may puting kulay ay nagmula sa mga kultural na pamahiin at mga alamat. Narito ang ilang mga dahilan kung bakit ito itinuturing na swerte sa ilang kultura. Simbolismo ng kapayapaan. Sa ilang kultura, ang puting kulay ay madalas na nauugnay sa kapayapaan at kalinisan. Ang pagkakaroon ng pusang may puting balahibo ay nagbibigay diin sa kabutihan at kalinisan, at maaaring ituring na magandang tanda para sa tahanan. Tradisyon at kasaysayan. Sa mga sinaunang kabihasnan, gaya ng sinaunang Ehipto, ang mga pusa, kasama na ang mga puti, ay itinuturing na sagisag ng mga Diyos o mga espiritu. Ang mga puting pusa ay maituturing na espesyal at pinalad dahil sa kanilang kaugnayan sa mga sagisag na ito. Popularidad sa mga artista. Sa kasaysayan ng pelikula at sining, ang mga puting pusa ay madalas na ginagamit bilang mga karakter na may mabuting kapalaran o kaharian. Ito ay nag-ambag sa pagpapahayag ng paniniwalang ito sa mas maraming tao. Mahalaga ring tandaan na ang mga pamahiing ito ay bahagi ng kultura at hindi ito may sapat na batayan sa siyensya o lohika. Kung naniniwala ka sa paniniwalang ito o hindi, depende sa iyong sariling kultura at paniniwala.